Welcome to my vlog. Ayan, kung nakikita nyo, asya itong nakita nyo. Charot. Ayan. Ayan, ano nga ba yan? Ayan ay air cooler na nakatambay lang dito, no? Ayan, ating lilinisin at madumi. Pinasok ng alakabikbik. Ayan. Tingnan mo nga naman, nagngangingialam na naman yan si Lisa. Ayan, natanggal na nga naman. Yan ay ating lilinisin at puno na siya ng alikabok. Ayan, ay hindi na kinayang tanggalin yan. <laughs> Ayan, tingin-tingin pa much. Ayan, gisuling-suling og ayo. Ambot sa imo. Paano mo yan tanggalin? Sige daw. Ayan, tinanggal na nga ang tornilyo ng magaling na manglilinis. <laughs> Bago lang yan siya guys, kaya lang hindi siya ganong nagamit dahil di naman marunong palang gumamit. <laughs> Hindi tama ang paggamit. Ayun, na-discover ko ang tamang paggamit, kaya linisin natin. At ating gagamitin na yan sa sobrang init. Hirap akong matulog dito sa loob, no? Parang gusto kong matulog doon sa labas. <laughs> Kaya lang walang banig na.
Ano yan?
Mas malamig ata doon sa tindahan. Pakiramdam ko lang.
Ano lang?
Eh, kaysa dito sa kwarto, ang init. Maglimbag-limbag ka sa kainit. Ayan, at ang gamit namin guys ay clip pan lang. Kahit dalawang clip pan yung paandaran namin, hindi obra. Kaya yan, naisipan ko, ha, saan na nga ba yun? Mga ali dyan, nawala ah. Oy, ano, saan ka nagpunta, Ale? Saan ang maglilinis nitong lumayo man? Siguro may bumili. Ayan, iniwan ang kanyang gawa. Oh. Pag may bumili, ganyan talaga. Ang eksena, putol-putol ang gawa ng ali na yan. Tagal ah.
Ayan.
Oops, andun na. Nakita na burat ano dito eh.
Linisin.
Nalapit pala sa camera yun. Ayan, ah. Tanggal. Sige, pagpatuloy niyan tanggal ng tornilyo. Ang lalim ng mga tornilyo niyan, oy. Pero, maganda rin naman ang Phillips screw kay dumidikit ba? Sumasama yung tornilyo. Eh, malaman, mapaghugot may walang sumama, ay hindi nga naman natanggal. Oh, ayan, tanggal na. Daming tornilyo siguro, ano yan? 10.
May pabalagbag, may pahaba, meron pa sa puwet. Ay, hindi lang 10, 12 yata. Buka-buka ko nga yan. Yan, hindi pa buka kasi tatanggalin ko pa yung ano, tornilyo sa dalawa sa gitna. Sus Maria. Ako kasi guys, mahilig talaga ako magbuting-ting ng mga ganyan. Mga electric fan, ganyan. Basta kahit ano, basta ano. Kailangan ko siyang buting-tingin. Gagawin. Linisin. Sisirain. Charot. <laughs> Gumagawa ng paraan pag yung may hindi umaandar, hindi umiilaw, ayan. Mahilig ako yan magbuting-ting para umandar or umilaw. Ayan naman ay lilinisin ko lang naman yan. At ang dami ng alikabok. Nakatambay. Kinumutan ko kasi yan. Ay, binalot ko ba yan? Kinumutan tuloy. Binalot ko yan ng tela. Tinanggal ng itong mga galing kong anak dahil gagamitin daw. Tapos, hindi naman sila pala marunong gumamit. Kaya hindi pa rin nararamdaman yung lamig. Iyon, binalik sa pinaglagyan, hindi na kinumutan. Ay, charets. Tinabunan pala. Dinamitan ko yan eh, tinali ko. Para ba hindi siya alikabukan dahil di nga ginagamit. Testing ang ginamit, tinanggal lang damit, hindi na binalik. Kaya ayan, pinasok na siya ng alikabok. Nabuksan ko siya, ayan, nabuksan ko yan. Pero hindi talaga siya matanggal guys kasi yung ano niya, yan yung green na yan, yung parang screen, yan yung nakadikit. Mayroon siyang parang tubo nakakonect doon sa loob. Eh, hindi ko naman alam yun ano, ilabas eh. Nabuka ko lang siya, bali tinanggalan ko lang din siya ng ano, ng alikabok o yung ano. Meron kasi siyang parang lawa-lawa sa loob ba, yung parang bahay ng gagambayan. Yun lang natanggal ko. Pinaspasan ko lang siya. Tapos, isinara ko na. Ang nilinis ko lang talaga yung ano niya,
Meron pang tornilyo?
yung lagayan tubig at saka yung tinanggal ko kanina. Ayan na, nakabuka na siya.
Uy.
Unting buka na. Ayan.
Sa baba.
Ayan, nakabuka. Tapos, nauurong ko lang siya ng konti. Hindi ko talaga siya totaling natanggal. Hindi naman siya matanggal kasi may konektado doon sa loob. Yung parang motor. Oh, suring-suring pa ako dyan sa baba. <laughs> Pero hindi siya kaya talaga. Hindi siya kaya ano yan. Ayan o, diba?
Sa ilalim, meron pa siyang tornilyo.
Lagi na lang sa
Hindi ko na nga na-videohan nung ano eh. Nung pinaspasan ko yan sa loob. Kasi nakalimutan ko i-on yung camera. <laughs> Kabang lang naman yung cellphone. Yan na, tinumba na. Hindi na alam kung anong gagawin. Eh, may tubig dyan.
Yan, tanggalan natin ng tubig.
Ayan, tanggalan ko muna siya ng tubig. Ayan, yung harang siyang tubig. Ayan. Kasi pag di ko siya tinanggalan guys, magtubig yun sa loob. Baka mamaya maano yung motor niya, kaya tinanggalan ko muna bago ko siya tinuwad. Kasi nga may tornilyo pa yan siya sa ilalim pala. Ayan, may tornilyo pa dyan. Tinanggal ko pa.
Sila maliliit.
Yung ano, yung harang ng ano, tubig. Kasi yun yung lagayan ng yelo eh.
Ano yung tornilyo?
Tapos yung paloob, yun, papunta doon yung tubig.
Ang dumi. Ay, apakan mo yung tornilyo.
Ayan, ayan yung harang ng yelo. Yun yung sala ng tubig ba. Papasok sa loob. Ayan. Kasi ginamit ko sa isang gabi. Tapos nakita ko dumi-dumi naman pala.
Bakit hindi siya maano?
Pati yan lagayan ng tubig madumi. Na ano siya, para siyang basta madumi.
Dito matanggal.
Pinasok siya ng malikabok. Ayan. Tutumba na yan.
Sabi sa'yo, wag mo ano yan eh.
Ewan ko kung nakita yun nung tinumba ko yan.
Wag mong ibukaka.
Nahirapan sa kalisod. Medyo malaki kasi yun guys. Hindi naman, maliit kasi tingnan, pero medyo malaki yun.
May tornilyo ba dito?
Ayan, ayan. Ah, buka pa more. Hindi talaga siya mabuksan hanggat di mo matanggal yung tornilyo sa baba. Up, silip-silip din pag may time.
Yan eh.
Ayan, sige. Alam niyo na may tornilyo yan.
Ay, ay.
Kaya hindi siya mabukas sa baba. Wala, sige. Yan ang gawain ng mahilig mangulikot.
Bakit parang ayaw?
<laughs> Eh, ayan, kulikot, kulikot, tala.
Paano tanggalin ko?
Ayan, kasi ako kasi guys, pag gusto ko talaga, gusto ko tanggalin yan, gusto ko linisin, ayan, naghahanap talaga ako ng paraan paano ko siya magawa.
Kung hindi, naman natin
Ayan, try ko pa.
sinasanay
Na-try ko pa yung tanggalin kasi nakita ko dun sa ano, natatanggal, pero yan, iba pala yan siya.
ako.
Siguro natatanggal din yan. Kaya lang, Hindi ko maano, hindi ko siya alam kung paano siya tanggalin. Pinaspasan ko lang yan. So, hirap na hirap ako tingnan, ah. Sisilip ko kasi kung may tornilyo sa lalim. I-try ko pa nga yan kung baka may naiwan pa. Eh, wala naman na talaga siya. Sa baba na lang talaga ang tornilyo niya. Oh, try ko pa lahat. Hindi ko makita yung tornilyo. Wala akong nakuha. Ayan, itutuwad ko na yan. Ewan ko kung nakuha na ko kamera yan. Oh, ayan na, nakabuka na siya. Bukod tangi lang dyan talaga sa baba, guys, ang hindi mabuka. Yung pala, may tornilyo pa dyan, dalawa nakakapit sa baba. Dyan sa nakatayo. Yun ang tinanggal ko, medyo naibuka ko siya, na awa, na ano siya, nahiwalay, pero hindi siya matanggal dahil mayroon siyang hose na konekta doon sa loob. Hindi mo siya malinis na ano, kasi pwede daw yan basain eh. Yan, kulay green na yan. Kaya lang, hindi ko na siya binasa kasi hindi ko siya matanggal eh. Hindi ko rin siya mabilad. Kaya, pinaspasan ko na lang. So, silip-silip pa, hanap ng paraan kung paano talaga. Paano siya gawin, paano siya labhan, charas. Kasi nalalabhan siya, napanood ko kasi, nalalabhan yan kulay green na yan, kaya lang di ko alam. Di ko siya alam gawin. Ayan, binalik ko na siya. Pero tatanggalin ko pa yan siya ulit eh. Kasi nalinisan ko yan siya. Tinanggal ko talaga yan, kaya lang di ko na nabidyohan. So, try ko talaga siya kung paano. Inisip ko kung paano siya baklasin. Kaya mahirap talaga siya baklasin. Nung nabuksan ko siya, nabuksan ko talaga yan. Yun nga, yung sabi ko nga, may hose siya, kaya hindi pwede ihiwalay. Dukot-dukot lang ang ginawa ko dyan.
Ayan na. <clears throat> Lumayo na nga ako niyan.
Pamaspas.
Nilinis ko na yung ano.
Ayan, tumayo na naman.
Yung time na yan, nalinis ko na yung loob nun.
Kuha yata ako ng
Pinaspasan ko lang naman siya ng pamaspas ng alikabok. Ayan, linisin na natin yung pansala na yan, ano. Yan talaga yung pangsahod sa yung mga dumi-dumi, no? Binrush ko yan. Binrush ko ng toothbrush. Ayan yung si Golden. Ah, nagpaharap-harap pa talaga. <laughs> Parang alam ng kamera. <laughs> Yung nag-iisang manak ngayon ay may souvenir yan si Golden. Oh, tumo. Kala. <laughs> Ay, nako. Pabeda. Ayan, guys. Inano ko lang yan. Di ko na yan pinatuyo. Pinagpag ko tapos kinabit ko na yan. Ayan. Huwag niyo nang pansinin yung kalat ko dyan. Yan na yung ano. Yan na yung katotohanan dyan. Ayan. Pupunasan ko na yan, guys. Kasi kinabit ko na yan siya muli. At yung likod na lang ang hindi pa. Tingnan mo, mukhang bago pa kasi hindi yan siya gamit. Hindi gano'n siya nagagamit. Alikabok lang yan. Pinapasukan din talaga yung loob niya, yung yan, no? Pinapasukan ng alikabok pag hindi mo pala talaga takpan. Ayan, pinaspunasan ko lang yan. Binasa ko ng unti. Binasa ko lang ng unti yan. So, meron siyang alikabok na kumakapit eh. Ayan. Puti na, maputi na siya. Puti, hindi naman talaga madumi siya. Alikabokya lang. <laughs> Ay, nako, diba? Ayan. Yan dyan dumadaan yung alikabok. Kasi open lang siya eh. Kaya kailangan pag yung hindi mo na ginagamit yung mga ganyan, kailangan mo damitan. Para hindi siya malikabukan hanggang loob. Dahil ang hirap linisin. Ay, nako. Grabe na yan. Napakahirap linisin ng ganyan. Pati yung mga speaker natin, yung mga radyo natin, dapat may tabon. Kasi nga yung loob niyan, nalakabukan talaga. Pinapasok ng alikabok. Kaya hindi naman tayo basta-basta maka, ano, bukas na. Nakakatakot magbukas. Pero pag ganyan na kuryente yung ginagamit, nako. Na, mawawmali tayo dyan. <laughs> Mawawmali tayo ng pag, ano, hindi na natin mabalik sa, ano, tunay na kalagayan, chares. <laughs> Ayan, tapos na ako niyan. Ayan na, ipapasok ko na yan siya, guys. Ay, pinicturan ko pa pala yan. Ah, di ba? Ayan, madumi. Yung binalikan ko, may nakadikit siyang dumi. Hindi ko alam kung ano yun, nakadikit man. Di yan titigil hanggat di matanggal. Nilagyan ko ng ano yan, Zonrox. Kasi parang kumapit, di ko alam kung pagkain siguro nalaglag dyan.
Kailangan ko siyang tanggalin. Total, nilinis mo na, lubos-lubusin mo na. Kailangan walang matira dyan na dikit na dumi. Pero yung ano na yan, yung hirap dukutin yan, no? Yung mag-swing-swing, hirap dukutin. Kaya hindi ko talaga, ano yun, hindi ganong nalinis yun. Mamaya kasi mabali yung blade niyan. <laughs> Takot akong mabali yung blade. Mamaya sira na ang hangin. <laughs> Hindi na makapag-swing-swing. Ayan na nga guys, no? Maputi na. Ayan. Okay na yan siya. Pero yung likod niyan, kakabit ko pa. Ayan, nabitbit ko na. <laughs> Sige lang. Up. Oh, diba? Hindi ko pa naikabit. Ayan. Medyo nakalimutan ko naman ang pagbalik niyan. Yan ang ano, kailangan talaga tanda mo yung pagbalik ng ganyang mga bagay. Nabidyohan ko naman, kaya lang parang mali yata yung paglagay ko dyan. Ayan mo. Oh, sukat, dala-dalawa isip. Talagang nakalimutan ko. Ayan. Up. Oh. Sakto ba? Hindi pa din. Pasok. Ayan.
Oh, mali.
Nalito na ako niyan. Up.
Ano ba?
Sige. Kilamera. Oh, sige. Kung alam kung tama yung kabit ko dun.
Ba't gano'n?
Oh.
Parang may mali. <laughs>
Ayan naman, yung tornilyong naiwan ko, maiksi.
La, ganyan ba yun?
Parang mahaba yata ang kailangan dyan.
Hindi mo sinasabi.
Oh, litong-lito ako dyan.
Parang mali ata nito.
Hindi ko matandaan yung pag, ano ko, pagtanggal kong ganyan na ba? Ganero, ganite.
Mali.
<laughs> Ang hirap eh. Ayan, tingnan mo yan. Isip-isip din. Dapat pala tiningnan ko dun sa video yung pagtanggal ko para maibalik ko agad yan. Ayan.
Ano ba yun? Hindi ko matandaan.
Pag inano ko naman, yung tornilyo nakausli.
<laughs>
Ayan. Oh. Nakaharap talaga doon, mga ipasok yung ano ba, parang may nakaharang. Pero hindi pa rin ako sure kasi parang mali na pagkalagay ko nung tingnan ko sa video ko nung nagtanggal. Ayan, oh.
Yun? Tama ba?
Bahala siya dyan.
Lo.
Parang screen lang naman yan.
<laughs>
Ayan, pumasok na siya. Kaya lang, parang ang layo niya sa tornilyo. Parang ang layo.
Mali yata.
Litong-lito. <laughs>
Tornilyo ulit. Tinanggal ko pa nga yung tornilyo sa baba kasi parang mali naman kako ito.
Ah, yan tayo eh.
Ang iksi. Hindi man abot pag maiksi. Diba? Diin.
Yun lang.
<laughs> Litong-lito.
Ano?
Ayan guys, kung nagustuhan niyo ang ating video, thank you for watching.